Inatake ni Vladimir Putin ang Ukraine para palawakin ang Russia. Pero habang malaki ang gastos ng kanyang tropa para sa maliliit na teritoryo sa Ukraine, nawawala naman ang 40% ng teritoryo ng Russia sa silangan. 7 milyong kilometro kwadrado, halos kasinlaki ng buong Brazil. Ganyan kalaki ang problema. At hindi ako tumutukoy sa basta-basta lang na pananakop. Ang tinutukoy ko ay isang bagay na mas matalino pa. Isang bagay na ginagawa nina Xi Jinping at Kim Jong-un habang nakatuon ang pansin ng mundo sa Ukraine. At si Putin, wala siyang nagawa para pigilan ito. Paano mawawala ang kalahati ng imperyo ng walang putok ng bala? Iyan ang ipapakita ko ngayon. Noong Oktubre ng 2025, naglabas ng isang nakakabahalang ulat ang serbisyo ng panlabas na intelihensya ng Ukraine. Ayon sa dokumento, naging sobrang desperado si Putin na mapanatili ang digmaan sa Ukraine, kaya't pinaalis niya ang mga kaalyado sa paraang di niya inisip dati. Sa teritoryo ng Rusya, ang malayong silangan ng Rusya, isang rehiyon na halos kasing laki ng isang kontinente, ay unti-unting napupunta sa kamay ng Tsina at Hilagang Korea. At ang pinakawalang kwenta, inaprubahan pa lahat ni Putin. Pero bago mo maintindihan kung paano tayo dito napunta, tandaan, hindi nakalimutan ng Tsina ang ginawa ng Rusya. Noong 1858, malakas ang Imperyong Ruso, mahina ang Tsina, at sinamantala ito ng Rusya. Pinilit nila ang Tsina na pumirma sa mga kasunduang tinatawag nilang hindi patas hanggang ngayon. Dahil sa mga kasunduang iyon, nakuha ng Rusya ang malaking teritoryo sa hilaga ng Ilog Amur at inangkin ang buong rehiyon ng Primorsky. Ganito nakuha ng Rusya ang Vladivostok, isa sa pinakamahahalagang daungan ng bansa. Para sa Tsina, hindi ito nalimutan. Bahagi ito ng siglo ng kahihiyan. At noong 1969, muntik nang sumiklab ang digmaang nuklear dahil sa kasaysayang ito. Naghaharap ang mga tropang Tsino at Soviet sa isang pinag-aagawang isla sa Ilog Ussuri. Madugo ito, delikado, at nag-iwan ng permanenteng pilat sa pagitan ng dalawang bansa. Ngayon, opisyal, ang Tsina at Rusya ay mga estratehikong kasosyo. Pero noong 2023, may ginawang nakakabunyag ang Tsina. Naglabas sila ng opisyal na mapa kung saan inilagay nila ang mga makasaysayang pangalan ng Tsina sa mga lungsod ng Rusya sa malayong silangan. Ang Vladivostok ay naging Haishenwai sa mapa at ang Khabarovsk ay ibinalik ang pangalan nitong Tsino. Isa itong banayad ngunit diretsong mensahe. Parang sinasabi nila, naaalala namin at baka balang araw ay gusto naming bawiin ito.
Ngayon, punta tayo sa kasalukuyan. Pumapasok ang Tsina sa malayong silangan ng Rusya sa paraang hindi pa natin nakita noon. Sa katapusan ng 2025, tinatayang aabot sa 1 trilyong rublo ang pamumuhunan ng Tsina sa rehiyon. Humigit kumulang, 12.6 bilyon iyon. Akala ni Putin ay malaking pabor ang natanggap niya. Pero ang Tsina, hindi naman namumuhunan ng basta dahil sa kabutihan ng loob. Diyan papasok ang mahalagang punto. Madalas gamitin ng Tsina ang Belt and Road para lumawak ang impluwensya nila. Simple lang, nagpautang ang Tsina sa mahihirap na bansa para sa imprastruktura. Tapos nalulubog sila sa utang at nakakakuha ng kontrol ang Tsina. Nakapagsiguro na sila ng 22 bilyong dolyar na bayad mula sa 75 pinakamahihirap na bansa sa mundo. Pero sa malayong silangan ng Rusya, hindi sinusunod ng Tsina ang ganitong pattern. Hindi sila nagtatayo ng mga pantalan. Hindi sila gumagawa ng mga kalsada. Gumagawa sila ng mas matalino pang bagay. Lumilikha sila ng komersyal na pagdepende. Sa Khabarovsk, isang rehiyon ng Rusya sa hangganan, tumaas ang dami ng kalakalan sa Tsina ng 5.5 milyong tonelada noong 2024. Sa unang kalahati ng 2025, sumabog pa ng 36% ang kalakalan. Si Viktor Kalashnikov, isang senador ng Rusya mula sa Khabarovsk, ay hayagang umamin nito. Ang rehiyon ay nagiging lubos na umaasa sa Tsina para sa kalakalan. At kapag umaasa ka sa isang tao para mabuhay sa ekonomiya, ang taong iyon ay may kapangyarihan sa iyo. Ganap na kapangyarihan. Ang Tsina ay gumagawa ng isang sandata at kapag dumating ang tamang panahon, gagamitin nila ang sandatang iyon para makuha ang gusto nila. Hindi lang pamumuhunan ang mahalaga. Kinukuha rin ng Tsina ang mga likas na yaman ng Rusya. Kahoy, mineral, enerhiya. Lahat ng mayroon sa malayong silangan, kinukuha ng Tsina. At bawat yamang lumalabas ay pera na nawawala kay Putin. Pera na kailangan ng Rusya para pondohan ang kanilang digmaan. Pero may mas malalim pang nangyayari. Binabago ng Tsina ang itsura ng malayong silangan sa aspetong demograpiko. Hanggang 2 milyong mamamayang Tsino na ang nakatira at nagtatrabaho sa rehiyon mula sa mga bundok ng Ural hanggang Vladivostok. At karamihan sa kanila ay naroon na may buong pahintulot ni Putin. Walang visa silang nagtatrabaho at nag-ooperate sa espesyal na economic zones. Kamangha-mangha ang mga zonang ito. Mga lugar ito sa loob ng Rusya kung saan ang mga patakaran ay hindi lubos na Ruso. Iba ang mga batas sa negosyo at iba rin ang paraan ng kalakalan. Sa praktika, mga lugar ito ng Rusya na pinamumunuan ng Tsina. Isipin mo ito, teritoryo ng Rusya na sumusunod sa mga patakaran ng Tsina. Isa itong uri ng tahimik na okupasyon. Walang mga tangke, walang mga sundalo, tao lang, negosyo lang, kontrol lang. Alam mo ba ang mas kakaiba?
Kayang baligtarin agad ito ni Putin, usapang teknikal lang. May kapangyarihan siyang kanselahin ang mga espesyal na zona at paalisin ang mga manggagawang Tsino. Pero lahat ng palatandaan ay nagsasabing hindi niya gagawin ito sa lalong madaling panahon dahil kapag ginawa niya, mawawala ang suporta ng Tsina. Kung wala ang Tsina, titigil ang digmaan sa Ukraine. Simple lang. Si Putin ay parang nakakulong at hindi nag-iisa ang Tsina sa kwentong ito. May isa pang manlalaro na kasali. Ang Hilagang Korea, si Kim Jong-un, ay kumukuha rin ng bahagi niya. Nagpadala siya ng humigit kumulang 100,000 manggagawang Hilagang Koreano sa malayong silangan ng Rusya. Ang mga manggagawang ito ay nagtatayo, nagmimina ng mga yaman, at pinupunan ang kakulangan na nilikha ng Rusya. Nakarating tayo sa puntong nakakatuwa dahil noong 2017 bumoto ang Rusya pabor sa parusa ng United Nations laban sa Hilagang Korea. Isa sa mga parusang yon ay partikular na nagbabawal sa paggamit ng manggagawang Hilagang Koreano sa ibang bansa. Sumang-ayon ang Rusya dito. Ngayon, dahil kailangan nila ng manggagawa, binabalewala na nila ang dating mga patakaran na sinuportahan nila. Hayagang nilalabag nito ang mga internasyonal na parusa. At si Kim Jong-un ay kumikita ng malaki dahil dito. Bawat manggagawa ay nagdadala ng pera para sa rehimen. Tinatayang kumikita ang Hilagang Korea ng 600 milyong dolyar kada taon mula lamang sa trabahong ito. Ito ay perang diretso na pupunta sa nuklear na programa ni Kim, diretso sa kanyang mga misil. Sa ibang salita, pinopondohan ni Putin ang mga armas ni Kim, habang si Kim naman ang nagbibigay ng mga sundalong kailangan ni Putin. At meron pang iba. Itong mga manggagawang North Korean ay nagde-develop ng eksaktong mga yaman na gusto ng China. Isa itong perpektong sinerhiya. Ang mga North Korean ang nagmimina, ang China ang bumibili, nawawalan ng kontrol ang Russia, lahat ay panalo, maliban kay Putin. Pero, sa huli, bakit hinayaan ni Putin na umabot sa ganitong punto? Makikita ang sagot sa kasaysayan ng Russia kamakailan. Noong 2013, idineklara ni Putin ang tinawag niyang pagliko patungong silangan. Simple lang ang ideya, bawasan ang pagdepende ng Russia sa mga pamilihan sa Europa, lumapit sa Asya at magkaroon ng impluwensya sa rehiyon ng Pasipiko. Sa simula, mukhang matalino ito, pero noong 2014 nagbago ang lahat. Inanex ni Putin ang Crimea, tumugon ang kanluran ng mga parusa at hindi na naging estratehikong opsyon ang paglipat sa silangan. Naging isang desperadong pangangailangan ito. Kailangan ng Rusya ng mga bagong kaalyado at kailangan nila ito agad. Noong Pebrero 2023, Sinimulan ni Putin ang buong pananakop sa Ukraine. Sumabog ang pinakamabigat na parusa ng kanluran sa makabagong kasaysayan. Naputol ang Russia mula sa pandaigdigang sistemang pinansyal, na-freeze ang kanilang mga reserba, ipinagbawal ang kanilang mga produkto at naubusan ng opsyon si Putin. Ang natira na lang ay ang Tsina. At alam iyon ng Tsina, tingnan mo kung ano ang nangyari sa langis ng Russia. Noong una, normal ang presyo ng Russia sa Europa. Ngayon, malaki ang diskwento nila sa Tsina at India. Nakatipid ang Tsina ng 10 bilyong dolyar noong 22 at 23 sa pagbili lang ng murang langis mula sa Russia. Para kay Putin, ito'y mahalagang sakripisyo. Para sa Tsina, isang malaking oportunidad. Ang Carnegie Endowment Center for Studies ay may tawag para sa nangyayari. Basalidad. Ginawa ni Putin na basal ng Tsina ang Rusya. Malakas na salita yan, alam ko, pero kailangan sabihin kasi wala nang mapupuntahan si Putin. Sinunog niya lahat ng tulay niya sa kanluran at ngayon, kahit gusto pa niyang lumayo sa Tsina, wala na siyang ibang pagpipilian. Malinaw ang Carnegie, wala nang takas. May mas malaking problema pa sa likod nito. Bumagsak na ang demograpiya ng Rusya. Ang fertility rate ng Rusya ay 1.5 anak kada babae. Para manatiling matatag ang populasyon, kailangan ang dalawa. Sa katotohanan, lumiit na ang populasyon ng Rusya. Ngayon ay may 145 milyong tao. Sa kalagitnaan ng siglo, magiging 136 na milyon na lang. At pinapabilis pa ng digmaan ang lahat ng ito. Daan-daang libong kabataang Ruso ang namatay sa Ukraine. Karamihan mula sa mahihirap at malalayong lugar, tulad sa malayong silangan, ipinapakita namin dito. Dati nang nababawasan ang populasyon sa mga lugar na ito at ngayon ay mas lalo pa. Sino ang pumupuno sa puwang na iyon? Ang mga Tsino, Hilagang Koreano at mga manggagawa mula sa Gitnang Asya. Ibig sabihin, unti-unti nang hindi nagiging Ruso ang malayong silangan. Walang sapat na tao si Putin para mapuno ang sarili niyang lupain. Pero si Xi Jinping meron at si Kim Jong-un meron din. Kaya hindi pwedeng tumanggi si Putin. Hindi lang ito tungkol sa ekonomiya. Tungkol din ito sa demograpikong kaligtasan. Kung tatanggihan ni Putin ang mga dayuhang manggagawang ito, magiging disyertong walang laman ang malayong silangan. Kung tatanggapin niya, mawawala ang kontrol niya. Walang panalo dito. Iba-ibang uri lang ng pagkatalo. Ngayon, magkwenta tayo. Kontrolado ng Rusya ang halos 20% ng Ukraine sa kasalukuyan. 3.5 taon ng digmaan bago nila ito narating. Sa buong taon ng 2025, Ang mga teritorial na nakuha ng Russia ay umabot lamang sa 1% ng teritoryo ng Ukraine. 1%, matapos ang isang taon, 80% pa ng Ukraine ang hindi pa nasasakop. Kung magpapatuloy ang ganitong bilis, kakailanganin ni Putin ng mga dekada, mga dekada ng digmaan, mga dekada ng pagdepende sa Tsina at Hilagang Korea, mga dekada ng pagbabayad gamit ang teritoryo ng Rusya. At ang Tsina ang nagbibigay ng mga kagamitan para magpatuloy ang digmaang ito. Ayon sa ulat ng United 24 Media noong Oktubre 15, 2025, ibinunyag na ang Tsina ang naglalaan ng 80% ng mga kritikal na pyesa para sa drone war ni Putin. Kung wala ang mga piyesang ito, babagsak ang estratehiyang panghimpapawid ng Russia. Simula Mayo 2025, nagpapalipad ang Russia ng hindi bababa sa 4,000 drone bawat buwan laban sa mga lungsod ng Ukraine. Bawat drone ay umaasa sa mga piyesang galing Tsina. Kailangan ni Putin ang mga drone na ito. Kailangan niya ang mga inhinyerong Tsino na tumutulong sa mga parusang tagagawa ng Russia. Kailangan niya ang pera ng Tsina. Kailangan niya ang mga manggagawang North Korean. At habang lalo siyang nangangailangan, lalo siyang nagbibigay ng kontrol. Ngayon, ano ang aasahan natin dito? Saan ito patutungo? O dito, may tatlong posibleng senaryo. Ang una at pinakamalamang ay ang pagpapatuloy ng nangyayari na, pero mas mabilis pa. Patuloy palalalimin ng Tsina ang kontrol sa ekonomiya. Magpapatuloy ang pagpapadala ng manggagawa ng Hilagang Korea. Ang malayong silangan ay magiging, sa praktika, isang ekstensyon ng ekonomiya ng Tsina. Mananatili ang soberanya ng Rusya sa papel, ngunit mawawala ito sa realidad. Ang pangalawang senaryo ay ang tunggalian sa pagitan ng Tsina at Hilagang Korea. Kung magpaligsahan ang dalawa sa yaman o impluwensya sa malayong silangan, mapapagitna si Putin at wala siyang kapangyarihan mamagitan. Kailangan niyang pumili sa dalawang kasosyong pinagkakatiwalaan niya. Anumang piliin niya ay lalo pang magpapahina sa Rusya. Ang ikatlong senaryo ang pinakahindi malamang mangyari. Ang susunod na lider ng Rusya matapos si Putin ay susubukang bawiin ang kontrol sa malayong silangan. Ngunit matutuklasan niyang huli na ang lahat. Tsino na ang infrastruktura, halo-halo ang populasyon, at umaasa na ang ekonomiya. Ang pagbabalik nito ay mangangailangan ng malawakang mobilisasyon ng mga yaman na ang isang Rusya pagkatapos ng digmaan ay tiyak na wala na. Ano man ang mangyari, isang bagay ang naging malinaw. Sinimulan ni Putin ang digmaang ito para palawakin ang Rusya, para ibalik ang imperial na kadakilaan, para muling mailagay ang Rusya sa mapa bilang isang superpower.
Pero ang naging resulta ay kabaligtaran. Nagdulot siya ng pinakamalaking estratehikong paglilipat ng teritoryo at kontrol sa kasaysayan kamakailan, hindi sa pamamagitan ng mga tangke, hindi sa pamamagitan ng pananakop, kundi sa pamamagitan ng utang, pangangailangan at kawalan ng pag-asa. At habang sinusubukan ni Putin na idagdag ang 20% ng Ukraine sa Russia, nawawala naman niya ang 40% ng mismong Russia sa Tsina at Hilagang Korea. Nagbabayad siya ng kaunting kanluran kapalit ng milyon-milyong kilometro kwadrado sa silangan. Iyan ang mabagsik na matematika ng imperial na ambisyon sa ika-21 siglo. Maaaring hindi makita ni Putin ang buong epekto ng ginawa niya, pero matatandaan ito ng kasaysayan. Hindi bilang ang lalaking nagpalawak ng Rusya, kundi bilang ang lalaking nawala ng kontrol dito. Ikaw, ano sa tingin mo? Sa tingin mo ba sa loob ng 20 taon, makokontrol na ng Tsina ang malayong silangan ng Rusya? Ilagay ang opinyon mo sa komento. Kung binago ng video ang tingin mo sa digmaan sa Ukraine, ibahagi ito sa kakilala mong dapat makaalam. Mag-subscribe ka sa channel para sa mas marami pang nilalaman tungkol sa heopolitika at kung ano talaga ang nangyayari sa mundo. Salamat at hanggang sa muli.